Kasama ko yung nanay ko at tinitimplahan niya po ako ng dede. And nagtitiktok kaming dalawa. Bata pa yung anak ko dyan. And so younger, oo, maputi, mataba, ano, masungot. Ayan, sumasayaw siya. Yung aking anak. Yung the best mom. Nakikita mo siya sa ospital. Pinanganak mo siya. Ngayon, lumalaki na siya. Matigas na yung ulo. Matigas na yung pagmumukha niya. Matigas, ay kumakain na po ito ng kanin. Opo, kumakain na po ng kanin. Ngayon, pasaway na, magulo na, lumalabas na sa kalsada, naglalaro na, pumupunta na ng bayan. Ang gusto niyang kainin, Jollibee. Pag walang Jollibee, iiyak to sa kagatas. Gusto ko ngang pumunta kay yung ginawa ni Ninyo Jose na and yung sa mga bata na palaruan. Anak, birthday mo na. Happy, happy birthday. Sana mag-aral ka, makinig ka sa magulang mo, and